Tumaas na naman ang presyo ng mga produktong petrolyo ngayong November eleven, twenty twenty-five, kung saan fifty centavos kada litro ang dagdag sa gasolina at one peso naman sa diesel. Kaugnay nito, ramdam ng mga motorista sa Cabanatuan City ang epekto ng pagtaas lalo na't papalapit ang holiday season kung kailan tumataas din ang konsumo sa transportasyon. Sa Caltex Gasoline Station sa Barangay Zulueta, nasa sixty pesos and sixty-nine centavos kada litro ang diesel, fifty-nine pesos and fifty centavos ang silver, at sixty-two pesos and forty-nine centavos naman ang platinum. Samantala sa Mencias Alejo Gasoline Station sa eighth Concepcion, nagkakahalaga ng fifty pesos and forty centavos ang diesel B three, fifty-two pesos and forty centavos ang Premium ninety-one, at fifty-two pesos and ninety centavos ang Premium ninety-five. Sa parehong lugar, ang Car Fuel Gasoline Station ay nagbebenta ng diesel sa halagang fifty-two pesos and ninety centavos ang kada litro, fifty-three pesos and seventy centavos sa regular, at fifty-four pesos and forty centavos sa premium. Dahil dito, inaasahan na muling tataas ang gastos sa biyahe at transportasyon, lalo na sa mga lugar na umaasa sa jeep, tricycle at delivery services. Kaugnay ng patuloy na paggalaw ng presyuhan sa pandaigdigang merkado, inaasahan ding magkakaroon ng domino effect sa presyo ng mga pangunahing bilihin. Sa kabila nito, patuloy na umaasa ang publiko na mag- magkakaroon ng pag-stabilize ng presyo sa mga darating na linggo upang hindi na madagdagan pa ang pasanin ng mga motorista at consumer. Kasama si Ejel Marbo Manlag at Ismail Supetran the third, Elsa Navallo para sa Balitang Unang Sigaw.